Itinuturing na welcome development ni Senator Jinggoy Estrada ang pagkakatalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kay dating Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Junior bilang bagong kalihim ng Department of National Defense. Ayon kay Jinggoy, kwalipikado si Galvez sa naturang posisyon bilang dating opisyal ng Armed Forces of the Philippines na kayang pamahalaan ang defense program sa bansa. Umaasa rin si Estrada na madaling makakalusot sa makapangyarihang Commission on Appointment si Secretary Galvez upang tuluyang uh, magampanan ng maayos ang kanyang mandato bilang D N D Secretary kung saan minsan niya itong napatunayan ng kasagsagan ng pandemya bilang National Task Force Against COVID nineteen Chief Implementer at Vaccine Czar. Tiwala si Jinggoy sa pamumuno ni Galvez at uh, mapagkakaisa ang hanay ng A F P at mas mapapalakas ang ahensya at organisasyon sa ilalim ng D N D. Naitalaga si Galvez ng uh, Pangulo bilang kalihim ng D N D tatlong araw matapos italaga sa pwesto si A F P Chief of Staff General Andres Centino. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.